Hindi paba malinaw sa'yo?
Ang alin? Alin ang malinaw? Alin? Malabo ang lahat! Malabo!
Dahil kaya ako ginagawa to. Dahil ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo.
Eh ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikialaman? Yung kilos ko, yung galaw ko, yung damit ko!
Eh dahil mahal nga kita! Mahal kita!
Anong sinasabi mo?
Mahal nga kita. Hindi mo ba maintindihan yon? Mahal kita!
Bakit mo to sinasabi? Bakit kailangan mo sabihin to, ha? Para umamo ko? Para